Ang utos nga ni Pangulong Bongbong is to coordinate with all the departments. So number one, yung coordination namin with DPWH dun sa mga infrastructure damages. Kasi yung major repairs, DPWH, galing sa amin yung pondo, pero sila Sec Vince and DPWH ang gagawa po nun. So napakabilis po ng team ni Secretary Vince at napakabilis din po ng team ni Secretary Rex dun sa mga tinamaan po naming mga learners at teachers na nangangailangan, maaring nawalan na po ng bahay or na-injure, eh, very quick naman po sila sa assistance. So yun po, ang utos na nga ni Presidente, pag yung gamitin po namin yung quick response fund namin dahil bawat ahensya may quick response fund. So kami, for minor repairs, i-release na namin yan sa regions at saka sa school divisions namin all over the Davao Region. For major repairs, we will coordinate with Secretary Vince and DPWH para dati kung medyo mahaba yung period between, so ngayon binilisan na po namin yung coordination. Nagpapasalamat po kami kila Sec Vince, Sec Leo at saka Sec Rex. Thank you.